Dito po kasi sa Mesa Imsim na ito, pagka lumilindol dyan, talagang parang may baha sa ilalim na dumaraan.
Oo.
Talagang inuugahan yan.
What a beautiful morning, mga buddy. Isa ito sa mga pinaka-exciting na vlog na ating gagawin dahil iikot ulit tayo dito sa Calumpang Peninsula or itong Mabini Loop. Ayan, nandito na tayo. So, napag-isipan ko na dito na lang tayo dumaan sa Anilao instead na dito sa Talaga, sa Gasang, papunta ng Malimatok. Doon na lang tayo mamaya lalabas kasi dito mas okay yung kalsada. At siya nga pala, yung ating purpose kung bakit ginagawa natin itong vlog na to ay ngayon natin pupuntahan, i-identify natin kung kaya yung mga lokasyon ng fault line dito sa Mabini. Well, ilang fault line to mga buddy, no? At ito, hindi ito gawa-gawa lang kasi ang may study nito, ano, may pag-aaral dito ay Department of Energy, katulong din ata ang PHIVOLCS, no, Commission on Volcanology noong mga panahong yon. At mga scientists ang nag-research dito. Then, kasi may nakita tayo doon na Mabini map na kung saan ay naka-indicate doon yung mga fault line. So ang ginawa natin, nag-screenshot tayo ng image from Google Earth. Then ating ipinatong itong mapa na to para matrace natin kung saan banda itong mga fault line na to. So may mga description din, may mga pangalan din yung mga fault line na ito, yung iba nakita natin. Kaya hindi tayo nahirapan. So mamaya, abangan ninyo yung ating unang fault line na mararating. And ito ay napuntahan na natin nung isang araw. Ituturo lang uli natin kung saan banda yung eksakto para at least ay alam ninyo. Para sa kaalaman ng ating mga kababayan dito sa Mabini. Well, hindi ito pananakot, ito ay para ma-educate po kayo. So itong bundok na nakikita nyo, yan ang Manaknit Dome na ating pinaliparan ng isang araw mga buddy. Ganyan kalaki yan, no? Kala nyo ordinaryong bundok lang yan, pero yan ay isang dome na kung saan ay nabuo dahil sa magma na nasa ilalim. At ito yung nag-cause ng pag-umbok nitong bundok na to, no? Hindi pumutok, no? Hindi pumutok. Ibig sabihin yung magma nandun na sa ilalim.
Okay, so nandito tayo sa ano, sa Barangay Sulo. So dito sa area na to mga buddy, nandito yung isang fault line dito sa may ano, sa may ilog banda. Ito kasi to tulay to eh. Ito dagat na to kabila. So yung fault line mula dito sa Sulo, bumabaybay siya mga buddy dito sa ilog. Yan yung naka ano dun sa mapa. Ginawa lang natin dito sa Google Map, sa Google Earth. Yan. So itong area na to papunta dun sa taas na yon. Yun ang ano, yan ang fault line kasi ilog na to mga buddy, no. So itong tulay na to. May ilog to eh. Ayan. Nandito dito sa banda na dito yung fault line kasi kalimitan naman sa mga fault line nasa mga ilog or nasa valleys. Ayan ito. Hanggang doon sa taas. Okay. So yan yung unang fault line dito sa Barangay Sulo. So meron pa ditong isa dito sa unahan lang mga buddy, at ating pupuntahan yan. So kita nyo yung location natin. Ito minarkahan ko to. Medyo offset lang siya, no? Hindi siya eksakto yung pagkaka-plot, pero actually ito na yung ano, ito na yung area na kung saan may fault line dito sa may ilog papunta doon sa taas ng bundok hanggang doon sa Gulugod Baboy. Okay, next natin. Nasa valley siya mga buddy, no? Kasi ilog yung gitna. Then may bahayan dito. Makalampas na ng kaunti. May isa pa tong fault line. So pinangalanan lang natin to na ano, Sulo 1 and 2. Pero actually may mga pangalan to eh. Yung iba na identify natin, pero yung itong mga nandito sa unahan hindi. Imagine nyo may 9 volcanic center itong part na to. At nandito mismo mga buddy ang sinasabi na Hulo Caldera na nag-collapse million years ago siguro. Pero yun nga, baka yun din na nagko-cause ng mga paglindol dito sa Mabini. So hindi man sakto yung plot natin mga buddy, pero at least maipakita ko sa inyo kung saan yung area, banda. At doon sa pinaka-last nating fault na napupuntahan, makikita ninyo. Doon talaga, makikita talaga. Identify talaga doon yung fault line. Nandito sa gilid ng anong to, ng burol na to, yung isa mga buddy. Nandito sa area na to. Ayan, sumakto na tayo. Dito lang tayo sa may unahan ng kaunti. So lumampas pa nga tayo mga buddy. Ito. Ayan, yung location natin. Ito yung isa. So dito sa bay part na to. Ito.
Hindi na siya visible kasi natatakloban siya ng mga ano, ng mga kabundukan. Pero siya ay dito sa part na to, may kabundukan na to dito. Doon sa babang yon, papaganon. Kasi ito, kung mapapansin nyo ito, bundok. Tapos yung kabila bundok. So may gitna siya. So yan yung pangalawa mga buddy, nandito pa rin sa Barangay Solo. Okay, let's go tayo sa susunod. Kasi medyo malayo-layo na to dito. Okay, so nandito na tayo sa Barangay Ligaya. And I'm pretty sure mga buddy na base dito sa ating mapa, no? Baka hindi nga lang ito yung fault line dito sa Mabini na naka flat, no? Kasi may mga nadadaanan din tayo na mga talagang ano, obvious na obvious na ito yung mga gitak. Malaki ang chance na ito ay mga fault line. So medyo malayo-layo pa tayo dito sa ano, dito sa susunod, no, sa pangatlong fault line na naka-plot natin dito sa ano, sa ating phone. Okay, so nandito tayo ngayon sa Barangay Ligaya dito sa Pilpan Diving Resort. So yung isang fault line, ayan, ito yung location natin ngayon, ayan. Dito tumuturo sa daanan, itong daan na to, papunta doon sa ano, sa Gulugod Baboy. Ito kasi yung akyatan, ano, papunta ka ng, aakyat ka ng Gulugod Baboy dito sa area na to. Nakadaan na rin ako dito. So valley pa rin to mga buddy kasi ito isang burol, tapos meron pa doon sa kabila. So yun yung isa sa fault line. At ito ay, ewan ko lang kung ito yung Malagaklak fault line. Dumidiretso ito hanggang doon sa taas ng Gulugod Baboy. Ayan. So yan siya. So ito yung valley. Ano to eh, bundok. Tapos ito kabila ganun din. Hanggang doon sa taas. Okay, so yan po yung pangatlo. And punta na naman tayo dito sa may Bagalangit. Meron din dito. So kung aakyat kayo ng Gulugod Baboy, dito yan dadaan. Dito sa may Pilpan. Tapos dito na lang iniiwanan yung sasakyan. Ito yung sinasabi ko na isa pang burol. Nasa gitna siya eh. Ayan oh. Ayun. So yun yung pangatlong fault line. So approaching tayo sa pang-apat na lokasyon ng fault line dito sa Mabini. Itong bundok na nakikita nyo sa ating harapan, sa gitna uli niyan mga buddy, no? Dito, may isa pa rin dito eh. Actually ito na, approaching na tayo sa mismong fault. Mga nasa pagitan siya ng mga bundok mga buddy. Ito, Bagalangit area na to. So actually sa baba pa yung simula nito eh. Doon sa baba. Grabe, ka-foggy dito oh. Ayan, dito. Maaring yan oh. And meron din dito sa kabila. Halos Magkadikit ito. Ito mismo yung lokasyon, no? Nandito sa pwesto natin. So ito yung isang fault line. North, nandito tayo, nalampasan na natin eh. Pero actually galing yun sa dagat, papaganon, paakyat, dito uli. Then dito sa kabila meron din. Ayan, sa may binanderahan. Hindi na lang natin makikita pero halos itong bundok na to, nasa gilid siya, papaganon siya. So mayroon pa tayong ilang dadaanan dito. Ito actually Juana Fault hanggang doon to sa may dulo, no. So yung takbo natin, naka-parallel tayo sa fault line. Nandito sa kaliwa natin. Ayan, oh. Mahaba to hanggang doon to sa dulo. Nandito sa baba ng bundok na to mga buddy. So ingat lang tayo dito kasi medyo madulas ang kalsada. So medyo lumayo tayo ng konti doon sa fault. So itong area na to, papunta na to sa Panay, dito sa kaliwa banda. Medyo lumayo lang tayo dito sa fault. Yan yung papunta ng Panay. Masasalubong uli natin dito sa unahan. So ito ay San Teodoro na mga buddy. Yan. Huwag sana tayo abutin ng ulan. Ayan, malapit na tayo doon sa ano, sa dulo. So kung kanina lumayo tayo dito sa fault na ito, ngayon malapit na naman tayo. Ganun kahaba to. And sakop na to ng ano ng San Teodoro. So ingat lang tayo kasi medyo maraming twisties at isa pa ay may dulas ng kaunti, kaya dahan-dahan lang. Ayan, kita nyo itong ano, itong bundok na to sa unahan natin. Dito siya sa halos paanan mga buddy, papunta doon sa ating pinanggalingan. Halos sa dulo na tayo nung fault na to. So dito siya sa anong to, sa paanan nito, paanan ng bundok na to mga buddy. Ayan, lumiban na tayo eh. So yan yung location natin. Lumampas na tayo, pero itong fault na to, hindi natin alam kung ito yung Juana Fault mula dito sa may dagat papunta doon sa dinaanan natin papaganon. So bumaybay siya sa kabundukan ano. Pumasok siya dito sa hill na to, lumampas sa kalsada, and then tumagos siya hanggang doon sa pinanggalingan natin kanina. So ganun kahaba ito. Tapos dito sa kabila meron din sa unahan yung binanderahan. So hindi natin sure kung binanderahan talaga yan kasi putol siya, tapos yung kadugsong niya nandito sa kabila. So itong binanderahan fault mga buddy, itong bundok na to sa unahan natin, dito sa baba nito, papunta dito sa Gulugod Baboy naman, sa paanan ng bundok na to dito. Ito na tayo sa mismong tapat oh. Itong area na to. Papaganon.
So itong area na to, papaganon siya naman, papaganon. Nilampasan natin kanina itong fault na to, paakyat uli doon sa kabundukan. So doon lahat halos sumasalubong sila sa tuktok ng Binanderahan, ano, sa Gulugod Baboy. So posible na medyo kamali lang tayo ng konti, no, sa kalkulasyon, pero definitely nandito sa lugar na to, dito sa part na ng San Teodoro. Okay, tigil tayo dito saglit. Ayan, ganda din ang view dito, oh. Ayan yung Maricaban Island, Sombrero Island, ayan, oh, Tingloy dito. Yan. So ito, ayon dun sa kaibigan natin, kasi nga, di ba, Hulo Caldera, nag-collapse na noon, siguro million years ago na to. So lumubog lahat ito. Itong part na to ay bunganga na siya, no? Or yung rim ng ancient caldera papunta doon, Batangas Bay, papaikot na papaganon. So nasa gitna siguro itong Calumpan Peninsula mga buddy. Ito lang yung nakalitaw sa tubig. Pero actually, kaya nga maraming mga fault line dito sa area ng Mabini. So nandito si Kuya Edgar, no, from Surigao. Ayan, nakatambay siya dito kanina nung pumarada tayo. Pinapakita ko sa kanya itong mapa na to na kung saan makikita natin yung mga fault line ng Mabini. Dito tayo galing kanina. Itong fault line na to, dinaanan natin. Tapos ngayon, papunta na tayo dito sa last doon sa may parte ng mainit. Dito. Ikot tayo sa may mainit. Meron doon. At medyo yun ang medyo mahaba hanggang doon sa Binanderahan sa bundok. So yan, maraming salamat sa iyo, kuya. Ano, at nakipagkwentuhan tayo ng saglit dito. Okay, sige, sige. Ingat, ingat. So nandito tayo ngayon sa San Teodoro. At yung sunod na fault line ay itong sa Imsim Fault.